Hello, good morning mga ka-farmers. Dito po tayo sa Mount Dandenong. Above the mountain, six hundred thirty-three meters above sea level. Ah, Victoria Parks, ah, dito po ay napakagandang tanawin. Ah, ngayon po ay nine degrees sa panahon pong ito, ng itong oras na ito. Ah, bagamat po maginaw, pero mainit naman po ang araw. Ah, one of the prominent attraction in Melbourne, this Mount Dandenong. Kaya po maraming mga turista at mga mga tao nagpupunta dito usually pagka mga holiday season. Ngayon po ay araw ng linggo. Kaya po marami ang nandito ngayon na dumadalaw dito sa Mount Dandenong. Napakataas above sea level. Napakasarap po dito. Napaka, bagamat mm, uh, nine degrees, eh, kayang-kaya pa naman natin. Medyo nasasanay-sanay na po. Sa lamig ang katawan ko, pero <laughs> maginaw pa rin. Uh, napakaganda pong tanawin ang lugar na ito, mga ka-farmers. Nandito po lahat ang uri ng preservation na nakikita ko. Nang habang papaakyat kami ng bundok, habang nananakbo yung aming sasakyan, ay nakikita ko yung kagandahan ng gubat na kanilang i-preserve at inalagaan ng husto ang lugar na ito. Alam nyo, sa hindi natin matatawaran ang pag-aalaga ng gobyerno ng Melbourne sa kagandahan ng Mount Dandenong, sapagkat ito ay isang nagpapakita ng isang tourist attraction, nakaka-attract ng mga uh, turista at mga gustong mamasyal dito, sapagkat dito po ay talaga pong napakaganda kung ating pagmamasdan at ating papasyalan ang buong paligid. Yan po, mamaya-maya ay maruli kaming ay ikot kami sa kabuuan nitong itaas ng Mount Dandenong. Take exercise eh.
W.
Mga ka-farmers, nakakatuwa po rito. Mga sanga po ng kahoy, ginawang pinagsama-sama at kanilang tinahi at ginawa pong uh, barandilya o bakod sa lugar na ito. Napakaganda po. Isipin nyo, pinagsanib-sanib lang na sanga. Ang ganda po nito. Kaya lahat po ng bagay mayroong magagawa eh. Basta't kung ginawa talaga. Hello ka-farmers! Welcome to Dandenong Range Botanic Garden. Napakalalaking puno at napakatataas na puno, matatanda puno, ang tutuwid. Kaya po dito sa lugar na ito, napapansin nyo ang paggagawa nila ng bahay, maging pagbabakod, ay gamit nila yung mga kahoy. Sagana po sa puno dito. At ito po ang magandang example na forest reservation sa lugar na ito. Talaga pong napakagandang panoorin. Halos po magkapagawa po ng isang bahay, ah, isang puno, dalawang puno po nito, isang bahay ng napakalaki ang magagawa nito. Kaya na po, samahan nyo kami sa pag-ikot dito sa Botanical Garden, dito sa Dandenong.
Parang kuwan. Ganda din siya.
Oh, ano ba lang?
Palaka.
Anong laki ng puno yan, no? Aba, oh, grabe ang mga puno dito, kalalaki. Tandang puno matanda na to, baka mayroon na mga limampung taon to. fifty years.
one hundred years.
Wala naman siguro. Umatak mo yan, oh. Ganyan. Kuha naman yung view. Baka naman hindi lumipad eh.
Basileia, tawag yan, Basileia. Kanyan, lawin yan, lawin. Tingnan po ninyo. Lawin. Lawin. Ah, ito po mga farmers, yung lawa dito. Ah, nakapaligid po yung mga damo na hindi ko po alam ang tawag sa mga damo ito, pero napakaganda, nabubuhay po sila dito na parang o parang ano, hindi mo po talahib ito, pero napakaganda po. Nasa gitna ay talagang plain water. Talagang malinis po naman ang tubig. Kulay blue ang tubig. Kaya po sa anumang lugar at kabundukan ay hindi nawawala yung pang mga tubig. Eh, pagkat yan ang bundok, ang siyang nagpo-provide ng mga spring o balong sa mga lugar na dinadalungan ng katulad nitong fish pond, lake, uh, ilog at ibang mga source of water. Yan po ang nagbibigay. Kasi palibasa ay marami mga puno, eh yan din na nagbibigay ng source of water sa lugar na ito, ang mga punong ito. Pula. Hindi makita ba yan? Parot eh. Ibang klaseng parot to. Ibang klase.